Eto na. Usapin po tayo, update sa impeachment uh, kay Vice President Sara Duterte na hindi natin alam kung talagang matutuloy pa. <laughs> Hindi, malinaw ho ngayon sa twentieth Congress na ho yan. Ay, siyempre, sa isang institusyon na pinapahalaga nando yung bakasyon, masisisi mo ba? Eh, gusto nila magbakasyon eh. Ito mo naman, pag tatapos ang sesyon, wala nang extension, magbabakasyon sila. Hindi mo sila pwedeng uh, mautusan mag-convene kasi impeachment ito. Forthwith. Hindi yun. Alright, isang constitutional law expert, former President, Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa. Attorney Cayosa, good morning po sa inyo, sir. Si Orly po ito, Orly Trinidad sa D Z B B, Attorney.
Good morning, Orly, at magandang umaga po sa nakikinig sa inyong uh, Buena Mano Balita.
Ay, thank you, sir. Um, una muna, uh, ten days, magla- naglaps pala to nung Saturday, kahapon, uh, ay, para sa pinadalang summon ng uh, impeachment court kay Vice President Sara Duterte. Wala pa raw balita at hindi pa tiyak kung bukas eh, matatapos yan. Pero hopefully, sana eh, andyan na rin naman yan. Total eh, nagsumite na rin ng kanilang appearance ad cautelam ang uh, kanyang mga lawyer from Fortune and Narvasa Salazar Law Firm. Pero ano ang ano, ano ang posibilidad kung sakaling uh, ito ay hindi makapagsumite, maisumite bukas sa June twenty-three? Automatic ba ito na uh, nabigyan na sila ng tsansa at uh, magpapatuloy susunod na hakbang na ang uh, prosecution naman ang magpapaliwanag ng limang araw uh, uh, sa loob ng limang araw, Attorney Cayosa?
Well, kung hindi magsasubmit ng uh, answer o kasagutan ang Vice President, eh pwede siyang uh, i-contempt ng Senado sapagkat uh, impeachment court yan. So meron silang inherent power na gano'n, no? Uh, kung hindi naman siya mag-submit ng uh, ng uh, answer, hindi na kailangan yung uh, rejoinder ng House. The impeachment complaint will stand as it is.
Mm.
Kasi kompleto naman na yan, matagal nang na-submit February twenty twenty-five pa.
Okay.
So wala nang kailangan sa House. Ang kailangan na ngayon, yung sagot ng Vice President. At sana naman, gagawin nila yan kasi malinaw naman yung deadline na binigay ng Konstitusyon. Huwag na naman i-dribble.
Mm. Mm-hmm. Okay, so ibig sabihin, uh, whether or not makakapag-sumite uh, ng kanyang tugon sa summon ng Vice President, yung five days na sinasabi uh, para sa prosecution to answer, hindi na pala kailangan yun.
Hindi na kailangan kasi pwede nga kahit mag-submit ng uh, uh, sagot yung Vice President kung wala namang uh, bagong issue na nakikita yung uh, House of Representatives, hindi na sila kinakailangan, hindi na kinakailangang uh, uh, sasagot pa o magre-rejoinder.
Oh.
Para ganun, ma- matuloy na yung pagdinig. Uh, schedule na nila yung pagdinig.
Mm.
Kumbaga, the issues are joined. Merong complaint, meron ng answer.
Okay, ang pagkakaalam ko kasi, bilang ano, parang isang normal na kaso din, may preliminary investigation. Kung hindi ka kung hindi ka sasagot sa akusasyon sa iyo, kung ikaw ang respondent, eh automatic ina-acknowledge mo lahat ng mga pinasok na dokumento sa korte at uh, ito ay walang dahilan para hindi ituloy ang paglilitis. So dapat tuloy ang paglilitis. Ganun din ba dapat pag impeachment, uh, attorney?
Tama, ganun. Pero uh, to be accurate, uh, Orly, yung preliminary investigation, ang gumawa dyan yung Kamara, yung lower house. Sila yung parang piskalya.
Mm.
Yung preliminary investigation kasi, stage na yan. Bago pa isampa sa kaso, kailangan pag-aralan ng piskalya o yung uh, magsasampa ng kaso, kumpleto ba ang dokumento, anong o yun lang.
Mm, yun lang. Uh,
So nagawa na po yun. Ngayon, nasa korte na. So kailangan sumagot siya. Pag hindi ka sumagot, uh, di ibig sabihin, wala kang matinong sagot dun sa mga paratang. So itutuloy na yung kaso.
ganyan din ba nangyari nung mga nakaraang impeachment? May uh, summon and after the summon, may meron pang five days uh, for the prosecution to reply na iginawad ang impeachment court?
Oh, ga- ganun naman yung proseso nila. No?
Oo.
Uh, at sumagot naman sila. So, uh, taka-taka ngayon, kung hindi sasagot ang uh, Vice President, malamang sasagot naman yan.
Oo.
Kasi pag hindi ka sumagot, eh, makikita ng taong bayan, wala kang matinong sagot, wala kang matinong depensa, kaya ayaw mo nang ituloy yung kaso. So, ganun ho yan eh.
Mm.
So, malaking posibilidad na bukas, magsasabit mga yan.
Okay. Attorney, isa rin sa uh, dahilan ng, uh, ng paksa na uh, ating po gustong idulog sa inyo, appearance ad cautelam. Caut, caut, paano ba pronounce yan? Ang alam ko lang, ang direct translation niyan, yung ad cautelam na yan, is with caution, with warning. Parang ganun yung caution, yung cautelam. Ah, ano, paano, una-una, paano ba i-pronounce yan? At, <laughs> ano ba, ano ba, ano ba ibig sabihin nito?
<laughs>
Kasi naririnig natin lagi, uh, uh, counsel for respondent, uh, appearing for counsel, Attorney Domingo Cayosa, Your Honor. Ganun na naririnig natin. Wala tayong naririnig na Uh, uh, Attorney Cayosa appearing for the respondent ad cautelam. Wala akong naririnig na ganun. Wala, ganun.
Ang oh, ang kompletong kataga dyan, yung ex abundanti ad cautelam. Yun ang kompleto.
Ab, ad cautelam. Mm, mm.
Oh, ang ibig sabihin, literally sa English, out of abundance of caution. Ganon. Yung bang, yan, ginagamit lang ho yan ng mga abogado uh, kung meron silang posisyon pero hindi sila sigurado, para, para hindi sila maperwisyo o ma-technical, eh sige, gawin na muna natin pero sasabihin natin, kumbaga under protest, parang ganon.
Mm, mm.
Nag-iingat lang ho kami kaya kami sumasagot.
Uh, with reservation.
Ganon.
<laughs> Parang ganun. Ano, ano, ito sa, sa puntong appearance ad cautelam nito, asan ang reservation nila?
Oo.
Yung pagiging abogado ng Vice President o yung pagkilala doon sa impeachment court?
Oo, yan dito sa sitwasyon na ito, kaya siguro nilagay niya, sa tingin, kasi sa tingin nila ng mga abogado, walang jurisdiction yung uh, yung impeachment court or hindi dapat matuloy ang impeachment hearing.
Oh.
Kaya lang, kung mag- so yun ang tingin nila, pero hindi sila sigurado dyan. Kaya nga, kahit ganun ang posisyon nila, para manigurado, eh di sige, mag-appear na lang kami muna habang kinukwestiyon.
Attorney, wala wala akong nakikita ganito sa Article eleven na both, both, both parties eh, magpa-participate sa impeachment pero minsan hindi sila sigurado.
What? <laughs>
Eh, yan ba pag, eh, wala, wala nakita sa, uh, inireview ko kapon Article eleven eh, talagang na, masinsin doon sa hangarin na mabilis na pagsasagawa ng paglilitis. Obligasyon niya yan sa taong bayan, sa ating saligang batas. Pati bagong delay na naman yata ito, uh, Attorney Cayosa.
Well, tama ka dun sa basa sa konstitusyon. Wala akong basihan yung ganyang mga kataga o paduda sa konstitusyon kasi malinaw naman. Pero ang mga abogado sila eh, so they have their own ways. But walang bearing yan. Sa totoo lang, walang bearing yan. Dapat, it should not even be a cause for delay. Pinapaduda lang nila eh. Yung, kasi it might be a play with public sentiment. Hindi naintindihan ng taong bayan yan. So, yung, yung bang, naguguluhan lang. So, we hope they avoid that na.
Mm.
They go straight.
Kaya,
Sagutin nyo, hearing na kayo.
yan, kaya ako binanggit yan kasi isa lang naman ang gusto ng konstitusyon, magkaroon ng mabilis na paglilitis sa isang usapin, lalo na sa isang opisyal ng gobyerno na ma- manunungkulan at magkakaroon ng pagkakataong gamitin ang kaban ng bayan na dapat eh merong accountability. So, kung walang ganun, di ba, ano yung pinag-usapan natin dati, Attorney Cayosa, what you cannot do directly, you cannot do indirectly. So parang parang may indirect action sa mga bagay na maaaring makapag-delay kung pagbibigyan yan. Hindi ko lang alam kung paano pagtanggap niya ng, uh, ng impeachment court. Pero may dahilan kung sakaling ito hindi kilala ng, ng impeachment court, Attorney Cayosa, itong ganitong uri ng appearance.
Oh, ta- tama. Pwede pagsabihan sila ng, ng uh, impeachment court. Ano ba naman kayo? Hindi nyo kami kinikilala tapos mag-a-appear kayo. Ba- bawas-bawasan nyo ganyang mga pamamaraan. So pwede nilang i-caution yung uh, depensa diyan kung talagang gusto nilang ipakita na yung forthwith na ngayon. Kumbaga natigil na yung kadidribble.
<laughs> Uh, ang daming ang daming mga termino ngayon na tumatatak sa atin, ano? Forthwith, remand, return, ad cautela. <laughs> Kaya, kaya ang dami natin natututunan na talaga pag may impeachment eh. Kaya talaga dapat eh, hindi ito na-postpone eh. So, yung ano naman, yung, yung, uh, yung sa panig ng prosecution, can they, uh, pwede ba silang magpahiwatig ng, ano, ng, uh, magpakita uh, ng pagtutol sa ganung klase ng, ng appearance o hayaan natin ng uh, impeachment court ang magdesisyon nito?
Well, hayaan na lang yung peace. Actually, wala namang desisyon kasi nag-appear naman na sila eh. Yung ad cautelam parang paduda lang yan o kaya paniguro lang nila.
Okay.
Nag, nagpapakita lang na hindi sila sigurado sa kanilang posisyon. So, out of caution, sige na lang, mag- mag-time na rin tayo.
Mm. Oo.
So, it's not, wala masyadong bearing. Hindi na naman dapat gawin niyang rason para gumawa ng kung ano-anong resolusyon o kaya i-delay further. Kasi yun ang trend eh. But delay ng delay every step of the way.
Ah. Ah. So parang ano pa sa mga mga na, na, nakikinig ngayon ng mga law student, ho, ah, uh, Attorney Cayosa. Parang ang dating eh pa-cute lang yung ad cautelam. <laughs>
<laughs> parang, parang ganoon nga. But, you know, it also be,
Parang pin, parang nilagyan ng nilagyan na ng konting uh, alam mo na, nail polish at uh, <laughs> nilagyan ng konting sprinkle, pero it's it's a they, they have to they they are acting as uh, uh, defense lawyers and yun ang yun ang pag-appear nila. Yung ad cautelam eh parang paano lang yun, pa, pa konting kolorete lang yun dapat.
Mukhang ganun nga yun. Paniguro lang, paduda. But it betrays the uncertainty of their position.
Mm.
Na kung talagang sigurado ka dyan, di huwag ka mag-appear. Labanan mo sa Supreme Court.
Yung nga eh kasi kung kung ano kung ididiin nila na tulad nung uh, pinaka pinakasanhi noong uh, nung pag-return o pag-remand is yung uh, pang-apat na impeachment, um, itinuturing na another impeachment na, na dapat manghintay ng isang taon.
Pero,
Uh, baka yun, yun, ang, yun ang dahilan ng lahat ng ito. I-petition nila yan sa impeachment court.
oh, pero yun nga eh, uh, sa mga preliminaries, maganda sana kung iwasan na yan. Doon na nila talakayin sa impeachment proper, doon sa trial proper. Meron naman silang pagkakataon na gawin yan.
Mm.
Pero yun nga, ang nagiging agenda mukhang i-delay ng i-delay para hindi natin malaman anong sagot niya, hindi mapapag-usapan at hindi makikita ng taong bayan.
Ayun. Maganda yung binanggit niyo. Ituloy, huwag pigilan ng impeachment. Parang yung paglalabas ng pondo sa mga kongresista, mga mambabatas. Tuloy yung paglalabas ng pondo para sa infrastructure. Billion-billion pa nga eh. Sana ganun din ang impeachment. Tuloy na tuloy. <laughs> Hindi mababalam. Attorney Cayosa.
Oh, mas maganda na siguro yung gano'n, no? Kung they will, they want to flex their power and authority, gaya ng kongresista, di ba?
Mm.
Namudmud sila ng eleksyon sa, sa mga basketball court, mga ganyan. Talagang lantaran ang pagbigay nila kasi nga naman nasa budget yun eh.
Mm-mm.
So, yung i-avoid na sana natin, huwag na natin gawing victim yung proseso ng impeachment. Kasi yan eh, sagradong proseso yan eh.
Mm.
Seryosong proseso yan. Nasa konstitusyon yan, wala sa rules of court. Nasa konstitusyon. So sana ho naman, we hope that everybody will cooperate to maintain the primacy of the Constitution.
Okay, anyway. Nako, eh basta ako kahit ano pang uh, kautela mo yan o hindi, bilib ako dun sa law firm na yun, ha, attorney, ha? Maraming mabibigat na kaso hinawakan yun, ha? <laughs> Attorney.
Oh, mga, mga kaibigan natin yan, eskwela natin, magagaling po naman sila.
Ah.
So we understand that they will try everything in their legally possible to defend their client.
Ah. Ayan. Alright.
Trabaho ko yan, abogado eh.
Attorney Cayosa, maraming maraming salamat muli sa binigay na pagkakataon. Sa susunod, sa ulitin at hayaan yung tumawag agad kami sa ilang mga issue forthwith. Tatawag agad kami sa iyo, Attorney Cayosa.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Thank you, sir. Attorney Domingo Cayosa, Constitutional Law Expert, former President ng Integrated Bar of the Philippines.
Buena Manong Balita.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.